Walang kuryente yung kanyang uh, ignition coil na lumalabas. Kapag ka once na ganito yung problema niya mga sir, at uh, gusto nyo kayo ang gumawa or mag-troubleshoot, unang-una yung gagawin dyan, i-check nyo muna kung mayroong bang check engine sa panel or wala. Ayan. Dito sa kaso nito, wala siyang check engine. Hello mga sir, ito, meron tayong ito troubleshoot na Honda Click na one two five at uh, ito yung mga sir ay ano, nilosong sa baha. Tapos, hindi naman siya namatayan sa, ano, sa baha mga sir, ha? Yung katamtaman lang, yung katamtaman lang na pagkakalusong, tapos mabilis yung takbo niya, hindi naman siya nagkaroon ng loose compression. Kumbaga na-check natin, walang kuryente yung kanyang uh, ignition coil na lumalabas. Kapag ka once na ganito yung problema niya mga sir, at uh, gusto nyo kayo ang gumawa or mag-troubleshoot, unang-una yung gagawin dyan, i-check nyo muna kung mayroong bang check engine sa panel or wala. Ayan. Dito sa kaso nito, wala siyang check engine. Tapos tumutunog din to. Yan ang pinaka-importante. Ayan. Dapat tumutunog yung pump niya. Dapat marinig niyo yan. At ititest nyo yung ignition coil nyo kung mayroong kuryente kasi yan yung number one. At kapag ka once na hindi naman siya nagredondo, kapag hindi siya nagredondo at ayaw mag-start, yung side stand yung pupuntirihin nyo dyan. Hindi nyo na kailangan puntirihin itong mga fuse box na to kasi wala naman naka-indicate sa panel ng check engine. Kaya ibig sabihin, goods nito. Ang gagawin nyo lang dito mga sir, tanggalin nyo yung wire ng ignition coil.
A D B, gano'n.
Itong dalawang to. Dito meron siyang ano, uh, wire na yellow na may guhit na green.
Walang Honda, ano, Honda A C B yung motor mo doon.
Tapos yung isa, itim na may guhit na black.
Hindi yung sa ano, yung ah, makikita mo sa girlfriend.
Yan, gagawin nyo dyan, kukuha kayo ng test light ninyo. Ayan, meron tayong test light mga sir. Tapos iti-test light ninyo, idikit nyo yung test light ninyo sa ground. Tanggal natin yung battery para dyan tayo magkaklamp ng ating test light. I-test light nyo yung itim na may guhit na puti.
Yung meron yung picture.
Ito.
Dito nilalagay yung motor.
Yan, idikit mo.
Wala, nagigpit na ngayon. Ako nga, kukuha ko M B I ngayon dun. Eh. Sa U M, pagtapos na ito.
Yan, pag na-test light natin siya, ayan, wala siyang ilaw ah. Dapat kapag inon mo yung susian mo, dapat iilaw po yan.
Hanggang ngayon lang.
Kasi ano yan eh, uh, pinapasukan ng supply yan galing sa battery. Kaya pag pinatay mo, dapat mamatay din yan. Okay, ibig sabihin, goods yung wire na yan, yung kulay itim.
Pasa ng ano, hindi na ano.
Kamay mo. Kamay mo.
Deactivate ako ng
Yan. Yan yung dapat yun. Tapos isa, ito.
kaya
Ito lang. Yan. Test light mo yan.
pipiliin ko na rin ito.
Yung isang wire naman, i-test light ninyo. Tapos yung test light ninyo, ilagay nyo sa positive. At dapat pindutin nyo yung push button. Dapat iilaw po yan. Yung test light na ginagamit ninyo, dapat iilaw yan sa pagkakapush start nyo.
Yan, hindi siya umiilaw. Ilipat natin sa kabila. Ayan, wala rin. Kaya ibig sabihin, dahil nga sa tagal na ng unit ni sir at uh, nalulusong na sa baha, maaaring yung wire nito nag-corrosion or naputol. Hindi patay mo na yan. Kaya kung sakali nawalan ng power or kuryente yung motor ninyo, itry nyo tong
Yan lang yung ano.
hatakin. Yan, wala siya. Hatakin nyo lang to. Minsan yung putol nito mga sir, dito lang. At ito kasi wala. Minsan dito sa ilalim. Dito. Yung napuputol.
Sabi nung nag-guest ko sa akin kanina, sabi na pre, basahin yung isip mo, ipilita mo na
Minsan wala. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin yung headlight. To, tulad nga ito, tinatanggal natin yung headlight niya. At ito. Kasi magbabypass tayo. Itong wire na to, ito. Diretso po yan dito. Sa E C U. Dito.
Ay, patay na. Patay na.
Ito to.
Hindi na ito pwede ng bago ngayon.
Yan. Diyan yan nakadiretsa o nakadirekta. Kaya ngayon, kailangan nyo ng ano, mahabang wire papunta roon hanggang dito.
Ko dati, mag-single ka lang.
Dito. Ibalik nga mo, ibalik mo nga muna yan, oh. Huwag mo na tanggalin yan.
Wala, wala na.
Ibalik mo nga muna sa pagkaka lagay sa ignition coil. Tapos paandarin natin.
Buwan-buwan nga ano nila dati kasi
Para makita nila na walang kuryente.
kahit ilang buwan na diesel sa lumagal dati.
Kaya kapag ganito mga sila, huwag nyo muna kaagad ano, huwag muna kayo kaagad bibili ng pisa kasi baka hindi nyo rin magamit.
Mga, mga
Example niyan, bibili kayo ignition coil kasi kala nyo walang kuryente. Baka mamaya, bumili kayo ng ignition coil, ganoon pa rin, wala pa rin kuryente. Kaya mas maganda, i-check nyo muna. Kung may test light kayo, test light nyo muna. Para hindi sayang yung bibili nyo kasi mahal po yung ignition coil. Hindi rin sa E C U yan mga sir kasi walang check engine. Gumagana yung fuel pump. Yun yung mga sinyalis na uh, goods yung E C U natin. Kaya yung mga motor nyo mga sir na medyo nagkakaedad na, pa-check nyo na yung mga wire.
Saan pa kayo galing?
Okay, na ilagay mo na.
Tagal nga ako sa Batasan, hindi na ako umuwi.
Okay, tapos iyan mo yung
Kami.
kahit hawakan mo na.
Hindi, hindi na kilala Mandarin.
Yan.
Paunlaran lang kami.
Ano? Pero sa kayo? Sa kayo sa ano?
Yan, wala talagang kuryente. Kaya ngayon, kailangan natin ng mahabang wire papunta rito. Ito. Hanggang dun. Para hindi natin walwalin yung ano, yung harness niya.
Ah, yung ano, doon ako nagpapacheck up ng ano sa akin
Okay, ito mga sir, nag-bypass muna tayo. Hindi muna natin pinalize kasi gusto ko munang ipakita sa inyo na yung kukunin yung wire. Ito.
Ubus na budget yung pagawa.
Okay, lagay nyo dito ah.
Bandang uli, harvest na para Puro nga kay sira. <laughs> Pinapalaking gastos. Umabot ako ng sampung libo yun.
Yan, itap nyo dito.
Tanga na, nakaya tatlong mekaniko yata ako.
Yan, dyan ko siya tinap. Yan, pahabain nyo.
Oo, oh, may ginawa ako. Pinasa ko na.
Ganyan muna yung ginawa kong forma. Tapos dito, yung tinuro ko kanina, ito.
Pero kumuha ko ng hindi na nasira.
Yan, ganyan kulay din. Pero kung sakaling hindi nyo siya kabisado, mas maganda, dislike nyo muna yung wire.
Hindi ko yung Honda.
Pero yung pinakadulo nito mga sir, yan po yung papunta sa ignition coil natin.
Linis ko nga, dalawang linis na yung ano eh.
Okay, try natin ah. Yan.
Hindi ko yung case ko.
Hindi ko muna siya pinapunta dito sa ilalim. Ito try muna natin.
Yung pala na
Okay, i-redondo natin ah. Yan, tingnan natin. Ano may isa? Uh-huh, nag-loose. Ibalik muli. Yan, nag-loose yung ano. Suksok mo daw sa ilalim. Yan. Hawakan mo, huwag kang matakot. Makukuryente ka lang naman.
twelve volts.
Yan.
Hindi naman, hindi naman spark plug yan.
Baka daw mabaon siya eh.
Hindi naman spark.
Hmm.
<laughs> Buang putik ka.
Kaya, ayaw ignition coil.
Yung doon sa
Doon ka makukuryente.
Four five lang yan.
sa kuryente ka, doon sa harap. Kapag dyan, wala kang makukuryente dyan.
four five.
Ano?
Pinakamura na yan. Lahat-lahat na. Ano, low cost disc brake lang yan.
Yung ano?
Eh, John John Nirasa sana ako magpagawa niyan eh. Nakulong si John John Nirasa na nakaraan. <laughs> Nakulong yun eh.
Yan, naglulos.
Eh, ginaso daw niya ano, ewan kung totoo. Nakalaya naman na ngayon.
Okay pala ito nito.
Ano, naglulos.
Mas lalo naka one sixty ka.
Yan. Bali, tinanggal muna natin yung harness niya mga sir, ha? Yung sensor dito. Papunta doon. Kasi nakita ko pa na ano, may, may isa pang naputol. Or dumidikit. Parang ito, oh, mga ganyan. Oh. Yan. Yan. Ito yung kuha natin, check natin. Ito, oh, dumidikit. Oh. Yan. Kaya isa yan sa ano, sa kung bakit nilabas ko na yung ano. Kasi kanina nung pagkaka-jump ko ng wire, okay siya, umandar na. Kaso nung pinatay ko at inon ko uli, hanggang sa doon sa na-video ko ng inon ko, ayan, nawala na naman. Kaya tinanggal ko na to. Kasi ito, nakita ko kasi ito. Meron pa. Ito yung ano, ito yung pinakasakit talaga mga sir ha, ng ano, ng click.
Yung unit mo yan, ay, ay, meron ng ano, isang Kasi pag six months na wala sa biyahe, kaya
Kasi sumasabit ito sa mga hose, mga ganyan. Kaya ito nilabas ko na
Kagahapon,
isa lang, basta isang
para ma-check natin at mabalutan natin at makapalan natin ng electrical tape.
walang tunnel sa nag-ano ng buko.
Ito, bubuksan natin ito mga sir.
Kumuha na ng gurami ko.
Ito, wag niyo nang tanggalin ito. Yan yung magiging silbing guide ninyo.
Malalapit kinukuha ko.
Kaya habang ano, uh, nagkakaedad na yung motor ninyo, hindi pa, hindi pa kayo
forty,
Ako, nagagawa ko, nagbigay ng job sa akin.
nakaka-troubleshoot ng ano, sa loob ng Mahabang ano, panahon, paggawa nyo na to sa motor nyo.
Hindi ka nakuha. Hindi, ano yun? Express lang ako nun.
O pa-check nyo na.
Eh, yung mga tropa ko, nagka-grab ko.
Para hindi na kayo matulad dito na ano, sa madaling araw pa to.
Ngayon, pagka umulan, hindi na ako.
Madaling araw pa to nagantay sa labas mga sir. Kasi ayaw ng mandar. Yan, check natin to. Ito.
Sa medyo mataas.
May ano to, may short may short circuit to.
Kaya kahit hindi na ako.
Buti nga, hindi nasira yung E C U. Ito mga sir, na-check na natin.
Kaya tao diyan.
Ito, na, may putol na wire.
Ano motor?
Honda Click.
Yan. Ito. Yan, naputol. Ito yung twin light natin kanina na gumagana. Ngayon nagalaw. Ayun, nawala. Kaya putol na pala. Kaya ngayon, ayusin natin
Ay na ano, bumiyahe ako kanina, tirikan ako, alauna. Gabi.
para maibalik natin.
Hindi, wiring.
Yan, chinek na natin to hanggang doon. Yan. Kaya kapag ka nagkaedad na at uh, tag-ulan na, ayun, kailangan pa-check nyo na.
Wiring, wiring siya. Sabagay, sandaan na to eh.
Kahit anong motor, mga sir. Basta sa mga F I, once na nagkaroon ng problema sa, ano, sa harness natin, asahan nyo po yan. Hindi po siya mag-i-start.
Wala, puro wiring eh.
Kung walang check engine, hindi siya mag-i-start. Ngayon, minsan, pagka ano, nag-check engine, at kapag uh, pinatagal-tagal nyo pa, tapos sabay nyo pa ng ano, mali-mali po tayo ng uh, pagkuha ng wire, yung pagka-tap o pagda-diagnose sa wire, maaaring mauwi sa pagkasira ng E C U natin.
Yung lalaki na ganyan.
Kaya mas, mas maganda mga sir na i-double check nyo mabuti.
Ano budget mo?
Kapag baguhan lang kayo mag-check ng wire ninyo, i-disable nyo yung battery mga sir.
Sa sa talaga.
Disable nyo yung battery para talagang totaling walang uh, gagapang na power mo mula sa negative to positive kapag kayo nagpapadugtong ng wire.
Hindi mapang
Yan, dugtungan natin isang wire. Ito. Yan, dapat yung idudugtong yung wire mga sir, yung talagang uh, magandang klaseng wire para hindi napuputol ka agad or nagkukorrosion. Yan, dudugtong yun dun sa kulay dilaw doon.
Problem na sa ganyan. Ayan, nakabot na ako ng bahay ngayon, naluto.
Dilaw yung ginawa ko doon kanina. Doon.
Pero hindi na
Pagapangin natin uli hanggang doon sa pinakadulo. Yan, ganoon lang gawin yung mga sir ha. Pagka nagkaroon ng problema, walang ano, walang kuryente, walang check engine, yan na yung puntahan nyo mga sir. Dislike nyo.
Kompleto sila pre. Pati pambaklas ng mags, meron din.
Tapos yung ano, wire, babalutan natin ng electrical tape yan para hindi kita yung pula sa kaputi. Gagawin natin itim yan. Saka, kuwan din, pinaka-cover din yan kapag nabalutan ng electrical tape yung wire. Hindi ka agad na ano, sisira.
Ayan, nabalot na natin yung maayos na yung uh, wire niya. At uh, yung ginagawa ni Kapulong ay yung uh, wire na nagpa-bypass tayo papunta dun sa ano, sa ignition coil, yung yellow na may guhit na blue. Itatap natin yan, yung wire na pinahaba natin dito. Yan, dito na lalagay. Yung same kulay din, pinakadulo. Maya ipakita ko sa inyo mamaya. Pero ibalik muna natin to sa pinaglalagyan niya, yung mga sensor. Ayan, nadugtong natin yung mga sir, ayan ha.
Bita ko pa sa
Pero, pero mamaya babalutan natin ng electrical tape yan.
malakas na kuryente sa wala wala.
Ayan. Yellow na may guhit na blue. Ayan, ibalik na rin natin yung mga sensor. Itatry naman natin ngayon na uh, ipo-start kung magkakaroon na siya ng power. Ilaw natin. Ayan, mandar na. Basta pinaka-importante dyan mga sir, walang check engine ha. Kasi kapag ka nagkaroon siya ng check engine, ibang usapan na yan. Andyan na yung uh, E C U, andyan na yung mga fuse. Yan, dito kasi wala siyang mga fuse. Kaya matic, yung ano. Balik mo na yung spark plug cap niya kasi umandar na. Okay, ayan, testing natin. Bali na ibalik na natin lahat. Pero nagpalit din tayo ng spark plug cap mga sir kasi yung spark plug cap niya pag binalik mo dun sa loob, sa spark plug. At uh, ano, lum natatanggal, lumuluwag. Kaya nagpalit din tayo ng spark plug cap. Okay, pandayin natin. Basta pinaka-importante, walang check engine. Ayan, nag-start na siya mga sir. Yan lang yung ginalaw natin, wala tayong ibang pinabili. Bukod dun sa na-troubleshoot natin o nakita natin, yung spark plug cap kasi normal din po yun na nasisira din. Isa rin po yan sa, ano, sa usable parts mga sir, lalo kung nabasa. Ayan. Kasama rin sa nasisira yan. Ayan, manta na. Yan lang yung ginalaw natin. Yan lang gawin nyo mga sir, kung sakaling namatayan kayo, wag lang yung ano, ay lulusong nyo sa baha. Kasi pag namatayan kayo, makina na yung maapektuhan doon. Ngayon, pagka ganun ang nangyayari, nilusong nyo sa baha, tapos namatayan kayo, huwag nyo nang papaandarin yung motor nyo. Pinaka-importante, tanggalin nyo yung battery, tapos tanggalin nyo yung spark plug, palitan nyo ng langis. So pagtanggal nyo ng spark plug, saka langis, balik nyo may bago yung langis, tanggalin nyo yung spark plug, saka nyo ipa-redondo. Pero dapat mapatuyo nyo munang maayos, lalo-lalo nyo sa part ng battery, lalo kung wala kayong cover dito at nilusong nyo sa baha, matik, delikado po yun. Hindi natin alam kung ano yung masisira. Maaaring masisira yung battery, fuse, or E C U. <laughs> Okay, mga sir, ibalik na natin yung mga flarings niya. Goods na goods na. At paandarin natin. Oh, nag-stack up na yung preno mo.
Ano, ano? Putol to.
Okay, ayan. Hmm.
Okay, may problema rin yung tensioner mo. Okay, goods na. Mandar na.
Sabay-sabay ko.